You are not as tough as.
Mega love shout out sa aking daughter na si Christine K. Abad na sobrang malapit po sa Panginoon, sa Diyos, dahil madasalin po siya, palasimba. Ayan po yung kahiligan niya po talaga tuwing linggo, magsisimba siya. Ito po. Ito naman yung sa bahay, kumbaga nagdadasal sila, hindi niya alam na nasa CCTV footage pala silang dalawa, mag-ina. Nakuhanan ko siya ng video dahil natuwa ako dahil pagsilip sa CCTV camera namin, nagdadasal po sila. Yung kumbaga Angelus po yon para kay Mami Mary. Nagpe-prayer po sila. Bali, ang daming kahilingan niya kasi itong nakaraang taon, daming wishes niya na natupad, naging scholar po siya. Kumbaga, kahit papaano po talaga yung mga pangailangan niya sa sarili niya is napagbigyan namin, nabili namin. Yan po, at saka pinagpipray din niya na sa mga kalusugan po namin. Ayan po, kailangan po talaga namin na lagi ligtas. At saka yan sa pang-araw-araw po namin na needs, yung mga bayarin po namin, sinasama din niya po yan sa prayers niya sa pagpasok niya sa school, papasok at saka pabalik. Yan po sa mga teachers, sa mga estudyante po ng kasama niya sa Hungry Minds, sa mga scholar po ng mga bata. Yan po kasi madalas niya pinipray sa sarili namin, ayan, kay Papa, kay Mama, kay Lola, sa mga kapatid niya at saka sa, ayun, sa kamag-anakan po namin. Kaya super happy ako sa kanya dahil nga po napakalapit niya kay Papa Jesus, kay Papa God. Yan po kasi ang ano niya talaga, ang motivation niya sa buhay na kailangan niya talaga may gawin siya pagdating sa ganitong kaisipan na ano na po talaga, nahubog na yung kaisipan niya sa salita ng Diyos, sa ano po. Kaya tuwang-tuwa po ako sa kanya kasi hindi pa man siya noon siya nag-communion, pero talagang madalas na po talaga kami magsisimba. Yan po talaga yung ano namin. Kaya super happy ako sa kanya dahil marunong na po siya mag ano ng rosary. Ayan. Ayan po talaga yung ano niya. Kaya thank you, thank you sa kanya dahil ayun.
Santa Maria ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at sa oras ng aming
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay nasa iyo. Ligtas ka tayo sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay nasa iyo. Ligtas ka tayo sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay nasa iyo. Ligtas ka tayo sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at sa oras ng aming
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay nasa iyo. Ligtas ka tayo sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at sa oras ng aming
Dalangin sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, Lalong-lalo na ang mahihirap at mapagkalulo upang mo po ang mga makasalanan at ituro mo po sa kanila ang daan na patungo sa iyo.
Santa Maria,
O aming ina, kami lukuban mo upang pagpapala ng iyong tulong. Ang ikatlong misteryo ng liwanag. Ang pagpahayag ng kaharian ng Diyos sa pamamagitan sa amin. Awa, kami kami sa Diyos. Panalangin mo kami, Reyna ng Santo Rosario, kami mahihirap at ipaglaban mo sa
Kami mahihirapan at ipaglaban mo sa
Litanya sa Mahal na Birhen Maria. Panginoon,
Maawa ka sa amin.
Panginoon Kristo, Kristo, Ama sa Langit, Anak na tumubos sa sanlibutan, Santisima Trinidad na tatlong personal at isang Diyos, Santa Maria, Santang Ina ng Diyos,
Maawa ka sa amin. Ipanalangin mo kami. Ama sa Langit, maawa ka sa amin. Maawa ka sa amin. Maawa ka sa amin. Ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Santang Birhen ng mga Birhen,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Ina ni Kristo,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Ina ng grasya ng Diyos,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Inang kasakdal-sakdalan,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Inang walang malay sa kaharian,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Inang di malapitan ng masama,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Inang kalinis-linisan,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Inang di malapitan ng masama, ay Inang puti na singsing walang kasalanan,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Inang kaibig-ibig,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Inang katakataka,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Ina ng mabuting hatulan,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Ina ng may gawa sa lahat,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Ina ng mapag-adya,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Birheng kapahamakan,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Birheng dapat igalang,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Birheng dapat ipagbantel,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Birheng makapangyayari,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Birheng maawain,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Birheng matibay na loob magaling,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Salamin ng matuwiran na binuka ng karunungan,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Tula ng tuwa namin,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Sisidlan ng kabanalan,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Sisidlan ng bungi at kalkog,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Sisidlan ng pupuntahan sa kaimtiman,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Rosa bulaklak hindi magasgas sa bait ng tao at halaga,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Tore ni David,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Toring Galing,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Bahay na ginto,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Saba ng tipan,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Pinto sa langit,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
para maliwanag,
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
sa pagpagaling sa mga may sakit, mga taong makasalanan, at ampon sa mga Kristiyano,
Ipanalangin mo kami, Ipanalangin mo kami, Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Reyna ng mga anghel, Reyna ng mga patriarka,
Ipanalangin mo kami,
Reyna ng mga propeta, Reyna ng mga apostol, Reyna ng mga martir, Reyna ng mga konfesor, Reyna ng mga birhen, Reyna ng lahat ng mga santo, Reynang ipinagbinyag na mana ng salang orihinal, Reynang inakyat sa langit, Reyna ng kasantu-santuhang Rosaryo, Reyna ng kapayapaan, Kordero ng Diyos na nakawawala ng
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Salamat sa amin
Awa ng unang ina ng Santa Maria, ipanalangin mo kami sa
O Diyos ko, patawarin mo kami sa aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno.
Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong mga nangangailangan ng iyong awa.
Kaluluwa sa langit, purgatorio, lalong-lalo na
Sa kami sa puso ni Jesus, iligtas mo po kami.
Ligtas mo po kami. Pagkalooban mo po ng kapayapaan ng buong daigdig ng Pilipino at papagkaloobin mo po ang mga makasalanan at ituro mo po sa kanila ang daan patungo sa iyo.
Pagkalooban mo po ang kapayapaan ng buong daigdig ng mga Pilipino at pagloobin mo po ang mga makasalanan at ituro mo po sa kanila ang daan patungo sa iyo.
O aming ina, kalooban ng iyong mapagpalang puso ubod ng lihim.
O aming ina, kalooban mo mapagpalang puso na ubod ng lihim.
Ang ikalimang misteryo ng liwanag, ang pagtatanghal ng Eucharistia.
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 Ama namin.
Namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, dumating ang iyong kaharian mo, sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala upang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami isaisaul sa tukso at iligtas mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Ikaw pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Ikaw pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Ikaw pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Ikaw pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba Ginoo
Ayan anak, pagpatuloy mo lang yung pagiging mabait na bata, masunurin, may takot sa Diyos, at saka madasalin po talaga sa lahat. Nagpapasalamat sa mga bagay na pinagkaloob niya sa'yo, pinagkaloob sa'yo, at saka sa mga taong mapagmahal po sa atin, sa pamilya po natin. Lagi mo tatandaan anak, mas ano po talaga tayo, mas masaya po tayo halimbawa yung pagiging malapit tayo sa Panginoon at saka sa mga tao. Ayan po. Pagpatuloy mo lang yan anak. I love you. And pray lang po tayo palagi kay God. Salamat and God bless.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.